Oh, hello everyone! Today's video ay sasamahan nyo lang po ako sa salon at ako ay magpapalinis ng paa. Pedicure lang, we'll see kung maengganyo ako magpapa-manicure. Kasi super hardworking ang kamay na ito, no? So, bakit ako magpa-pedicure? Dahil a-attend kami ng birthday mamaya. Birthday sa aking napakabait at hindi halatang ano na siya, big five. <laughs> So, mag-dine in kami doon mamaya somewhere. So, let's go. Mag-drive na tayo at tingnan nyo yung paa ko kung gaano kaganda na. Oh. So, kailangan na talaga siyang pupunta ng salon. There you go. So, dati ako lang naglilinis niyan. Eh ngayon na malaki na yung bilbil ko, hindi ko na kayang abutin. So, magpa-rescue tayo sa salon day. Let's go drive! Let's go, let's go! So, ako lang today ang mag-aama. Pupunta sila sa beach at maglalaro. So, it's my me time for today's video, guys. This morning. Mamayang hapon kami na ni asawa. Couples date night yan. Let's go! Let's go drive! 5 minutes driving lang yung salon, guys, from home. So, enjoy lang tayo sa ating buhay sa pagbabablog. Pero this time, mag-enjoy muna ako sa aking sarili. Ako lang mag-isa. Feeling dalaga ako today, guys. This morning lang pala. Mamaya balik mama. Kasi i-drop namin yung mga bata kina Jen. Bago kami makipag bordagulan sa aking friendships. Okay. Okay, so nandito na tayo sa Blooming Nail Salon. So sana pwede walk in kasi first time ko dito ngayon, wala akong appointment. So, buti tinanggap ang walk-in. Sabi nila, I have to call them bago ako pupunta doon. So, yan, pipili na tayo ng color sa ating pedicure and manicure today. I decided to do my hands also. So, now it's ready. Soaking-soaking na. Ayan na. Nilubog na ang paa na puno ng kalyo, guys, para lalambot yung mga nakatago dyan. So may nilagay silang parang shampoo dyan sa tubig.
Mainit. So matanggal talaga yung mga kalyo ba na mga makakapal na hindi na natanggal ng ilang buwan, no? So yan, nilagyan na niya ng ano, pakulo-kulo dyan.
It's really short already.
Tinitrim yung kuko ko konti para pantay naman siya. So medyo mainit pero masarap sa paa. Parang nilublob sa ano, mainit na oven ang ating paa.
Yeah, a little bit.
Pangpalambot yun ng kalyo.
We'll see.
Yan, nininail file na niya.
It's just really deep there. It's just deep.
By the way, ang ating stylist today is fun, as in masaya.
Yeah. <laughs>
So masaya naman talaga siya. At nagustuhan ko yung kamay niya, super gaan.
So we'll see.
At saka natanggal yung ingrown ko guys na walang kaaray-aray. Ang galing talaga niya, kaya babalikan ko na talaga siya, no? So may complimentary tea at saka snacks, yan. Nininail cutter na ang left foot natin. At tinanggal na ang mga nakatagong ingrown dyan.
And then I watch Mama.
Yan ang pinaka-exciting guys, yung kinukuskus yung mga kalyo ba. Natawa talaga ako na nahiya sa sarili kasi may maraming natanggal.
And then while my mama was at the salon.
So yan, minamassage, 15 minutes, additional charge sa kanilang ano. Pwede namang basic pedicure lang. Eh gusto ko rin imasamasahe yan, parang mga ano, balas-balas ba. After nyan guys, kay parang pumuti yung paa ko ba, natanggal yung mga libag. <laughs> Yung mga libag sa kaka-reels at kaka gala-gala, no, nangatanggal jud siya. So yan ang ano, contact, calling card niya. Calling card niya. Nilagyan na ng color at medyo may pagka-red, may pagka-burgundy, may pagka-purple ang kulay natin today para magandang tingnan. Yan na, tapos na ang aking paa while waiting for my manicure. Nagre-ready pa siya sa para sa manicure natin, pero hindi siya ang gumawa sa manicure ko. Hand and feet manicure and pedicure is done. Ready to go for a dinner party later. That's all at salamat sa mga nanonood. Okay guys, so I'm home from a salon. I have my manicure and pedicure done. So, ang ginawa doon sa salon, extra charge. May nilagay silang cream dito.
Hey, Mom,
Minamasahe yung legs natin.
let me
I mean, ito.
Mommy.
Tapos, tinanggal yung makapal na kalyo dito, guys. Oh my God, ang sarap. Once a year lang ako nagpapa-foot spa.
Mama, mama.
<laughs> I mean, nagpapa-pedicure.
Mama.
Alright, so tapos na ang ating me time for today's video. Thank you!